Si Doc Willie po to. Ngayon pong araw magbibigay lang ako ng mahalagang tips sa pagsisipilyo. Marami kasi sa mga Pilipino may sira sa ipin, maraming may bungi. Ito ay isa sa pinakamalaking problema sa Pilipinas. Ngayon kung may bungi, may sira ipin, maraming mga problema. Pwede maging malnourished, bad breath, at yung laging sira ang ipin, nakita sa pag-aaral, mas tumataas ang tsansa ng sakit sa puso. So kadalasan po ang problema lang natin ay ang pagtutoothbrush. Kasi hindi natin alam ano ang tamang paraan ng pag-toothbrush. Kahit ako, hindi ko rin alam dati. Marami sa atin mali ang ginagawa. Ito po yung mga maling paraan ng toothbrush. Up and down, pag ganyan, mali po yan. Kala natin tama to. Pag sa side, yung padiretsong toothbrush, mali din po yan. Okay? Ang problema sa ganitong pagtutoothbrush ay paikot-ikot lang yung mga dumi. At bukod dito, nasusugat ang mga gums kasi up and down, nasusugat mo siya. Ang nangyari, pa nasusugat ang gums, dudugo yan, sisira ang ipin, papasok ang dumi, magkakaroon ng bad breath at mabubulok yung ipin. Ngayon, ganito po ang turo ng mga dentist. Ganito ang tamang paraan. Kailangan po naka forty-five degree angle at pababa lang. Okay, forty-five, minamasahe natin mula sa gums palabas. Tinatanggal lang ang dumi, ganyan po. Sampung beses na ganito sa harap. Okay, sampung beses din dito sa baba. Yan, forty-five degrees mula sa gums pababa. Dito rin sa baba, gano'n din po, pataas naman, forty-five degrees. So, ayaw natin mag-recede itong gums. Gusto natin minamassage at tinatanggal lang ang dumi ten times bawat lugar. Pagdating naman sa loob ng ipin, pareho din yung paraan, pero gano'n din mula sa gums palabas. Okay? Dito rin, mula sa gums palabas. Medyo mas matrabaho lang po to, mas matagal gawin, pero ito talagang paraan para maprotektahan ng gums at para hindi masira ang ipin. At last tip, malaking bagay po yung nagpo-floss. Ito po yung floss. Ito yung floss na sinusuksok natin sa gitna ng ipin at tinatanggal yung dumi. So sa bawat pagitan, pino-floss. Alam ko iba nagtitipid, no? Pero talagang napakahalaga nitong floss kasi minsan hindi makukuha ng toothbrush eh. Marami nag-iipon sa gitna ng ipin at kailangan natin mag-floss at least once a day para matanggal yung mga nakadikit na mga dumi, mga tartar, para laging malinis at syempre fresh breath. Sana po nakatulong itong video sa inyo. Alagaan natin ang ating ipin.